Isa ka ba sa mga nagmamaneho at hindi palaging nagche-check ng gulong ng iyong sasakyan? Ito, panoorin nyo bago pa mangyari ito sa inyo. Yun! Tumama doon sa isang sasakyan. Ito pa oh. Di ba? Kita nyo? Tanggal talaga yung harapan. Oh. Ito sumabog. Dahil nga siguro kalbo na, tapos overload siya masyado. Ito pa. Oh, tingnan nyo. Natatanggal. Kaya wag na wag nyo pabayaan. Kailangan higpitan nyo palagi yung ano. Kailangan i-check nyo palagi yung lug nut ng gulong nyo. Kasi baka hindi nyo alam, lumuluwag na siya. At saka minsan, pag pupunta kayo ng tire shop, ganun, minsan nakakalimutan nila higpitan, mga ganun, may mga ganung incident talaga eh, na uh, minsan nakakalimutan, or halimbawa nagdi-D I Y kayo. Ayan oh, kita nyo, tanggal yung gulong sa likod oh, yung dalawa. Wag na wag nyo talagang kalimutan na ano, bago pa ito mangyari sa inyo. Wag na wag nyo kalimutan na higpitan yung mga, ano, yung lug nut ng gulong nyo. Boom! Oh, yun oh, sinuwerte pa. <laughs> Hindi pa talaga yung oras talaga. <laughs> Ayun pa yung nakamotor oh. Isipin mo pag sinalubong may malaking gulong, ayun oh, tanggal yung gulong. Ah, nandamay pa. Makikita niyo yan. Ayun, tanggal yung gulong nyo. Oh. Boom! Ayun, nandamay pa. Lakas ng impact niyan, lalo na pag tumatakbo, pag sinalubong mo yung gulong na yan. Ito nga, naglilinis lang oh. <laughs> Kita niyo yun, laki ng gulong. Itong matlupit yata to. Ayun. Yan, pag tumawid yan doon sa kabilang kalsada, mandadamay na sasakyan yan. Boom! Ayun na nga, sinasabi ko eh. Grabe talaga. Kaya talagang ingat talaga ang lahat talaga kasi manda- makakadamay ka ng ibang tao eh. Or ikaw madidisgrasya. Ganun. Kaya kailangan talaga, kailangan talaga yung meron talaga kayong check up talaga ng sasakyan nyo palagi. Kung lalo naman ginagamit nyo naman palagi ito.